Wow.
Hello guys, tingnan nyo naman ang mga itinatapon dito sa Hong Kong. Ito, oh, ganda. Ito rin ako. Ay, ano siya? Ito, tingnan mo yung tinatapon dito sa Hong Kong, ang sofa. Diyan ba sa Pilipinas? <laughs> Itatapon ba yan ba naman? Oh, oh, oh. Grabe kagandang sopa, Mariosep. May model pa. Oh, saan pa kayo? Oh. <laughs> Saan pa kayo sa mo? Grabe, ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng sopa, Mariosep. Grabe, oh. Itinapon lang yan. Pang-reyna. Diba? Kita mo yan, tingin. Diyan sa mga bahay na yan, diyan ang mga nagtapon. Yan, oh. Ito yung model natin ng sopa. <laughs> Kaya. Let's go. And dyan ay mga bahay, dyan na mga bahay. Mayaman mga nakatira siguro dito. Di ang ganda ng ano nila dun, oh. Yan, oh. Sa pahingaan. Ay, oh. Yung parang sa China, yung pinagsushootingan. Yung ganyan na, yan ang tambayan ng mga helper. Pag nagdede o social. Social rin. Natin. Mga nagkakamping dito. Oh. Nakakatuwa naman si Bango? Nagugutom ako today. Ay, wala dyan yung bendo. Ha? Wala na yung drinks. Meron! Asan? Ayun oh. Hindi yung vendo, yung may octopus. Ah, wala na. Saan ba nandun dati? Dito nakatayo. Di mo naalala? May nakatayo. Baka nilipat lang Kiletes. Baka nandun sa bus stop. Siguro sabi wala namang bumibili kasi. Anong sayang ba ang mga tao? Sayang yun, dito yung nakatayo at Leti. Kalimutan mo na. Doon na! Meron, dito yun. Dito na lang. Inom ka na lang. Paano pa inom dyan? <laughs> Di malamig. Uy, mainit. Eh, wag yan, wag yan, wag yan. Baka galing si Arian. Wag yan. Bakit? Si Astra? Hindi galing dito yan. Eh, ano muna, i-push mo lang, i-push. Kasi mainit kanina. Yan, malamig. So, Iinom si Leticia. Inom kami. Mahirap kuminom tayo. Malamig na? Malamig na, Leti? Paano ako sasagot? Inom ako. Malamig na? Super lamig. Parang may ice. Ako rin. Kunan kita. Ganun. Nakikipaghalik. Sige, sige, dali, dali. Tignan niyo. Ay. Isa pa, isa pa. Sarap ng tubig, malamig. Makakauhaw, wala kasi kami dalang tubig. Malamig. Sarap. Isa po. Whew. Nagutom ako doon sa barbecue. Okay. Ang sarap. Next time mag-barbecue tayo. Sige, sige. Render lang. <laughs> Barbecue kami natin later doon. May barbecue area kasi dito. Sa atin, dumaan kami doon. Tapos ang ano, nagutom. Nagutom kami bigla sa amoy. Sige, ano? Hindi. Sige, ika na. Nako, ika. Dalian mo lang kasi baka mamaya maiwan tayo ng bus. Nang, wala pa. Sige, sige, ika na. Nabasa ako. Yeah. Nandun yung barbecue. <laughs> Ano na? Pauwi na kami. Naghihintay kami ng bus. Pauwi. Sayang Ate Leti, hindi tayo nag-picture doon. Hindi tayo nakapag-picture doon sa sofa. <laughs> Sayang.
Against the light. Guys, ano, ganta? Tara. Ano, gusto mo mag-taxi tayo? Di! Mag-taxi. May bus pa naman. Buti kung wala na talaga. Joke lang, joke. Joke tayo. Joke. Dong katrete. Joke tayo. Oh, dalaga ko, oh. Oh, saan ka pa? Oh, straight body yan. Oh. <laughs> Dito tayo pagantay. Oo. Bum talaga, Tileti. Nagugutom ako sa amoy. Uy. Yan naman talaga. Pag-barbecue na ba ako? One. Take care, sir. May tae. Dito kayo maghihintay ng bus. May ano? May ihi. Nabukin. Bukin di ko mafu. Joke, ano yan? Drinks. Maghihintay kami ng bus. Na sexy yung kasama ko. Na ano ko ng araw. Tingnan, ang ganda ng ano mo, Tili. Naps yung part. <laughs> Ayan natin, no? Tingnan mo, Tileti, baka mamaya biglang lumagpas na yung bus. Wala, dyan nga ako nakatingin eh. Bus, ay, nakikita. Okay, sana. May pasang ko parating tapos taxi dati. Dari ate lagi. Hintay tayo ng bus. Ay, kahit na taxi. Taxi? Kasi na ano na ko dito ng ano.
Ano ka? Bata ko? Nakalimutan mo pumunta tayo doon.
Ayun, nag-connect ko na. Pahit. Oh, hi guys! Nandito na naman kami. Nandito kami sa Seaside. Dito kami mag-walking-walking. Ayan, dito sa Chowohang. Chowohang. Ayan na naman kami natin. Ay, ganda rito. Maliwanag dito. Hi! Ito na naman kami. Ganda oh. Walking oh. Ang ganda ng place dito. Malayo na rin ang nilalakad namin sa bahay namin. Dito naman. Oh, ang ganda oh.
Ang ganda rito. Oh. Ang ganda rito, guys. Tapos mahangin. Dami nang hindi mo kayo. Nangingisda yung mga yan. May mga nangingisda dito. May sigaw nangingisda. May huli kaya si... Yeah, doon lang sila. Okay, mo yan lang na tayo, ha? Eh, nahuli sila. Ayan na. Oh, nahuli nila. <laughs> Ganun. Ayan ang mga huli nila. Ay, ito yung pain nila. Guys. Let's go. Ay, mga nang babae na, namimig. Ang galing ng nangingisda. Ha. Okay, so yes. Namimig sila. Meron siyang ano? Meron siyang ilaw. Ang ganda. Let's go. Fresh. Ay, babae, nangingisda. <laughs> Hinahuli silang isa. Ganda dun, no? Buhat dito dun. Ang dilim naman. Oo. Okay. Nandito man ikaw, ano? Yan, tutuloy namin ang aming pagbubuok. Napadaan lang kami dito sa ano, fishing area. May nagpi-fishing, merong nakahuli ng ano. May nakahuli ng fish snacks. Snacks. <laughs> Ayan, dapat ganyan pala ang ano natin eh. Hindi kayo nasa likod ko eh. Yan. Fish. Ay, dapat nag-ano tayo dun. Ha? Halika muna. Pang thumbnail. Uy, at ilang minuto na ba? Ang sarap maghiga. Ay, maghiga. Balik. Mag-swim. Ayan, may mga boat dun. Well, kaso madilim, low tide. Sarap na nyo. Ang hangin. Sarap dito. Ganda-ganda rito.
Ang sarap ng ano namin. Malamig. So, kami ay tutuloy na ng walk. See you guys! See you guys!
Thank you for watching. Please subscribe at Kasarap TV. God bless.